Mm. Tabunan, tabunan ang pripipin. Mm. Tinuod gid na anak. Uy. <laughs> Bless mama. Bless mama iho. Kaluoy kas Ginoo anak ko. Ari lang kasi minto matog anak. Ha? Ari kasi minto matog? Ngano man? Bantayan nimong tubig na tong daghan? Ha? Nay daghan nag-atang karsada anak. <laughs> Olo dili mo tanday ni mama. Tanday ni mama. Uy, <laughs> dili mo tanday gid. <laughs> Nanluod gid eh. Tanday ni mama. Eh. <laughs> Purito na gini mga anak ka ay. Antawon. Gusto ka magawas? Unog dugo ang tiyan. Ano man na? Naminaw ka atong mga iro ganina nag-awok? <clears throat> Hmm, mga to'y mga batasan tong mga iro anak, akong mga tanom anak, ipandamagan anak. Sisila gukod ni Orange anak. Oo anak, tinuod na anak oh. Sige sila gukod ni Orange anak. Oo anak. Yan po guys, nandyan si Papi sa sahig natutulog. Gusto niya lumabas guys. Yan parang ano, parang nag-aftershock na naman. Yan, thank you for always watching. Good afternoon everyone. Today is October tenth, two thousand twenty-five. So this is Papi's update. Yan si Papi guys, oh, natutulog guys. Yan. Sa sahig muna siya matutulog guys, sabi niya kasi ano, malamig po dito sa sahig mga palangga. Hindi ko siya pinalabas guys kasi tapos na po siyang lumabas. Maraming aso sa labas, baka ano, baka kagatin siya. Tulog lang sa ang baby. Hugaw kay kung tiil anak ay. Hugaw kay kung tiil ni mama anak. Oo anak. Grabe gid hugawa anak. Di matabang ang kahugas kung tiil anak. Turong lababo na to anak. Oo anak, murag nagtuo anak. Paminawa anak. Hala nagtuo gid anak oy. Sa kay nagtuo dito anak no? Am ko nagkuag tubig anak sa lababo anak. Ha? <laughs> Tuog na magid ni oy. <laughs> Grabe naman pagtuga ni bataan na gid noon oy. Natuog na magid noon ni Papi. Uy, nipukyat ang mata. <laughs> Kaburiton gid ni bataan nipukyat noon ning mata kadyot oy.
Drink na to water ka. Naa ba to'y kuto nimo gabi ang nagkamang-kamang? Abti ka imong kuto ni Kamang. Munay ako basta mogawas kag daghang iro. Purtiging kusugan ni dagas imong kuto gabi eh. Natanaw na wala ka na nilkil. Kay natakda na magkuto. Oo, natakdan ka kato ding kuto gabi ang nagdagan-dagan imong gikuykoy. Sa imong dunggan dapit. Wa pa kay to'y kaon nipis pagtiyan ang kuto. Oo, bibi anak. Tinuod gid na anak. Oo, bibi. Tinuod na anak, oy. Say good afternoon to your viewers, anak. Na naglan nagkuan ba ya ang Davao anak, naglandslide nak. Usa ka bungturan anak, nahunag anak, daghang natakba nak. Oo anak. Anak to nagpuyo sa duol sa bungtod anak. Tinuod gid na anak oy. Dito na pod naglindol sa kuan anak, sa Davao anak, seven point six anak. Oo anak. Sila na po dito anak. Yan, thank you for watching guys. Tulog muna si Puppy.